Ang Kwento ng Pagtubos, Kabanata 24, Ang Kaban ng Diyos at ang Kayamanan ng Israel. Ang Kaban ng Diyos ay isang sagradong kaban, na ginawang imbakan ng 10 utos, na ang batas ay ang kinatawan ng Diyos mismo. Ang kaban na ito ay itinuturing na kaluwalhatian at lakas ng Israel. Ang tanda ng banal na presensya ay nananatili dito araw at gabi. Ang mga pari na naglingkod bago ito ay sagradong itinalaga sa banal na katungkulan. Nakasuot sila ng baluti sa dibdib na may hangganan na may mga mamahaling bato na may iba't ibang materyales, katulad ng bumubuo sa 12 pundasyon ng lungsod ng Diyos. Sa loob ng hangganan ay ang mga pangalan ng 12 tribo ng Israel, na nakaukit sa mga mamahaling bato na nakalagay sa ginto. Ito ay isang napakayaman at magandang gawa, na nakabitin sa mga balikat ng mga pari, na tinatakpan ng dibdib. Sa kanan at kaliwa ng baluti ay nakalagay ang dalawang malalaking bato, na kumikinang ng may matinding ningning. Nang ang mga mahihirap na bagay ay dinala sa mga hukom, na hindi nila mapagpasyahan, sila ay isinangguni sa mga pari, at sila ay nagtanong sa Diyos, na sumagot sa kanila. Kung kanyang paboran, at kung kanyang ipagkakaloob sa kanila ang tagumpay, isang halo ng liwanag at kaluwalhatian ang partikular na nakalagay sa mahalagang bato sa kanan. Kung hindi niya sinasang-ayunan, ang isang singaw o ulap ay tila naninirahan sa mahalagang bato sa kaliwang kamay. Nang magtanong sila sa Diyos tungkol sa pagpunta sa pakikipagdigma, ang mahalagang bato sa kanan, kapag pinaligiran ng liwanag, ay nagsabi, "Humayo ka, at guminhawa." Ang bato sa kaliwa, kapag naliliman ng ulap, ay nagsabi, "Hindi ka paroroon, hindi ka uunlad." Kapag ang mataas na saserdote ay pumasok sa loob ng kabanal-banalan, minsan sa isang taon, at naglingkod sa harap ng kaban sa kakilakilabot na presensya ng Diyos, siya ay nagtanong, at madalas na sinasagot siya ng Diyos sa isang naririnig na tinig. Nang hindi sumagot ang Panginoon sa pamamagitan ng isang tinig, pinabayaan niya ang mga sagradong sinag ng liwanag at kaluwalhatian sa mga kerubin sa kanan ng kaban, bilang pagsang-ayon, o pabor. Kung ang kanilang mga kahilingan ay tinanggihan, isang ulap ang nakapatong sa mga kerubin sa kaliwa. Apat na makalangit na anghel ang laging kasama ng kaban ng Diyos sa lahat ng paglalakbay nito, upang bantayan ito mula sa lahat ng panganib at tuparin ang anumang misyon na hinihiling sa kanila na may kaugnayan sa kaban. Si Jesus, ang anak ng Diyos, na sinundan ng makalangit na mga anghel, ay nauna sa arka pagdating sa Jordan, at ang tubig ay nahiwalay sa harap ng kanyang harapan. Si Kristo at ang mga anghel ay nakatayo sa tabi ng kaban at ang mga saserdote sa higaan ng ilog hanggang sa ang buong Israel ay tumawid sa Jordan. Si Kristo at mga anghel ay dumalo sa paglilibot ng kaban sa palibot ng Jericho at sa wakas ay ibinagsak ang malalaking pader ng lungsod at ibinigay ang Jericho sa mga kamay ng Israel.
Resulta ng kapabayaan ni Eli. Noong si Eli ay mataas na saserdote, itinaas niya ang kanyang mga anak sa pagkasaserdote. Si Eli lamang ang pinahintulutang pumasok sa kabanal-banalan minsan sa isang taon. Ang kanyang mga anak na lalaki ay naglingkod sa pintuan ng tabernakulo at ng asiwa sa pagpatay sa mga hayop at sa altar ng paghahain. Patuloy nilang inaabuso ang sagradong tungkuling ito. Sila ay makasarili, mapag-imbot, matako, at palayaw. Sinaway ng Diyos si Eli dahil sa kanyang kriminal na pagpapabaya sa disiplina ng pamilya. Sinaway ni Eli ang kanyang mga anak ngunit hindi sila pinigilan. Matapos silang mailagay sa sagradong katungkulan ng pagkasaserdote, narinig ni Eli ang kanilang paggawi sa pagdaraya sa mga anak ni Israel sa kanilang mga handog, gayon din ang kanilang matapang na paglabag sa batas ng Diyos at ang kanilang marahas na paggawi, na naging dahilan ng pagkakasala ng Israel. Ipinaalam ng Panginoon sa batang si Samuel ang mga hatol na kanyang ipapataw sa sambahayan ni Eli dahil sa kanyang kapabayaan. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, "Narito, ako'y gagawa ng isang bagay sa Israel, na kung saan ang dalawang tainga ng bawat makakarinig ay magpapantang. Sa araw na yaon ay aking gagawin laban kay Eli ang lahat ng mga bagay na aking sinalita tungkol sa kanyang sangbahayan, kapag ako'y nagpasimula, ay aking wawakasan din. Sapagkat aking sinabi sa kanya na aking hahatulan ang kanyang sangbahayan magpakailanman dahil sa kasamaan na kanyang nalalaman, sapagkat ginawa ng kanyang mga anak ang kanilang sarili na hamak, at hindi niya sila pinigilan. At kaya't ako ay sumumpa sa sangbahayan ni Eli, na ang kasamaan ng sambahayan ni Eli ay hindi lilinisin ng hain o handog man magpakailanman." Ang mga pagsalangsang ng mga anak ni Eli ay lubhang mapangahas, lubhang nakakainsulto, sa isang banal na Diyos, anupat walang hain ang makapagbayad para sa gayong sinasadyang pagsalangsang. Nilapastangan ng mga makasalanang pari na ito ang mga hain na naglalarawan sa anak ng Diyos. At sa pamamagitan ng kanilang kalapastanganan ay niyurakan nila ang dugo ng pagbabayad sala, kung saan nagmula ang kabutihan ng lahat ng mga sakripisyo. Sinabi ni Samuel kay Eli ang mga salita ng Panginoon, at sinabi niya, "Ito ay ang Panginoon, gawin niya ang inaakala niyang mabuti." Alam ni Eli na hinamak ang Diyos, at nadama niyang nagkasala siya. Siya ay nagsumite na ang Diyos sa gayon ay pinarurusahan ang kanyang makasalanang kapabayaan. Ang salita ng Panginoon kay Samuel ay ipinaalam ni Eli sa buong Israel. Sa paggawa nito, naisip niyang itama sa isang sukat ang kanyang nakaraang makasalanang kapabayaan. Ang kasamaan na ipinahayag kay Eli ay hindi nagtagal. Ang mga Israelita ay nakipagdigma sa mga Filisteo at natalo, at 4,000 sa kanila ang napatay. Ang mga Hebreo ay natakot. Alam nila na kung marinig ng ibang mga bansa ang kanilang pagkatalo ay mahihikayat silang makipagdigma din sa kanila.
Ang mga matatanda ng Israel ay nagpasya na ang kanilang pagkatalo ay dahil ang kaban ng Diyos ay wala sa kanila. Nagpadala sila sa Shiloh para sa kaban ng tipan. Inisip nila ang kanilang pagdaan sa Jordan at ang madaling pagsakop sa Jericho nang dalhin nila ang kaban, at nagpasya sila na ang kailangan lang ay dalhin ang kaban sa kanila, at sila ay magtatagumpay laban sa kanilang mga kaaway. Hindi nila napagtanto na ang kanilang lakas ay nasa kanilang pagsunod sa batas na iyon na nakapaloob sa kaban, na isang kinatawan ng Diyos mismo. Ang maruming mga pari, sina Hophni at Phinehas, ay kasama ng sagradong kaban, na lumalabag sa batas ng Diyos. Dinala ng mga makasalanang ito ang kaban sa kampo ng Israel. Nanumbalik ang kumpiyansa ng mga lalaki ng digmaan, at nadama nila ang tiwala sa tagumpay. Kinuha ang arko, at nang ang kaban ng tipan ng Panginoon ay dumating sa kampamento, ang buong Israel ay sumigaw ng malakas na hiyaw, na anupat ang lupa ay umalingawngaw muli. At nang marinig ng mga Filisteo ang ingay ng hiyawan, kanilang sinabi, "Ano ang kahulugan ng ingay nitong malaking hiyaw sa kampamento ng mga Hebreo?" At kanilang naunawaan na ang kaban ng Panginoon ay dumating sa kampamento. At ang mga Filisteo ay nanggatakot, sapagkat kanilang sinabi, "Ang Diyos ay pumasok sa kampamento." At kanilang sinabi, "Sa aba natin, sapagkat wala pang ganoong bagay noon paman. Sa aba natin, sino ang magliligtas sa atin sa kamay ng mga makapangyarihang Diyos na ito? Ito ang mga Diyos na sumakit sa mga Egyptian ng lahat ng mga salot sa ilang. Kayo'y mangagpakalakas, at kayo'y mangagpakalalaki, o kayong mga Filisteo, upang kayo'y huwag maging mga alipin ng mga Hebreo, na gaya nila sa inyo, magsitigil kayong parang mga lalaki, at lumaban." At ang mga Filisteo ay nakipaglaban, at ang Israel ay nasaktan, at sila'y tumakas bawat isa sa kanyang tolda, at nagkaroon ng napakalaking patayan, sapagkat may nabuwal sa Israel na 30,000 naglalakad. At ang kaban ng Diyos ay nakuha, at ang dalawang anak ni Eli, sina Hophni at Pinehas, ay napatay. Inakala ng mga Filisteo na ang arka na ito ay Diyos ng mga Israelita. Hindi nila alam na ang buhay na Diyos, na lumikha ng langit at lupa, at nagbigay ng kanyang batas sa Sinai, ay nagpadala ng kaunlaran at kahirapan ayon sa pagsunod o paglabag sa kanyang batas na nakapaloob sa sagradong kaban. Nagkaroon ng napakalaking pagpatay sa Israel. Si Eli ay nakaupo sa tabi ng daan, nanunood ng may nanginginig na puso upang makatanggap ng balita mula sa hukbo. Siya ay natatakot na ang kaban ng Diyos ay maaaring makuha at madungisan ng hukbo ng mga Filisteo. Isang mensahero mula sa hukbo ang tumakbo sa Shiloh at ibinalita kay Eli na ang kanyang dalawang anak na lalaki ay napatay. Kaya niyang tiisin ito ng may katahimikan, dahil may dahilan siyang asahan ito. Ngunit nang idagdag ng mensahero, at ang kaban ng Diyos ay nakuha, si Eli ay nag-alinlangan sa paghihirap sa kanyang upuan at napaatras at namatay. Ibinahagi niya ang galit ng Diyos na dumating sa kanyang mga anak.
Siya ay nagkasala sa isang malaking sukat ng kanilang mga paglabag, dahil siya ay kriminal na kapabayaan upang pigilan sila. Ang pagbihag ng mga Filisteo sa kaban ng Diyos ay itinuturing na pinakamalaking kapahamakan na maaaring mangyari sa Israel. Ang asawa ni Phinehas, nang malapit ng mamatay, ay pinangalanan ang kanyang anak na Ichabod, na sinasabi, ang kaluwalhatian ay nahiwalay sa Israel, sapagkat ang kaban ng Diyos ay nakuha. Sa lupain ng mga Filisteo, pinahintulutan ng Diyos ang kanyang kaban na kunin ng kanilang mga kaaway, upang ipakita sa Israel kung gaano kawalang kabuluhan ang pagtitiwala sa kaban, ang simbolo ng kanyang presensya, habang nilalapastangan nila ang mga utos na nakapaloob sa kaban. Ipapakumbaba sila ng Diyos sa pamamagitan ng pag-alis sa kanila ng sagradong kaban, ang kanilang ipinagmamalaking lakas at pagtitiwala. Ang mga Filisteo ay nagtagumpay, sapagkat sila ay, gaya ng kanilang inaakala, ang tanyag na Diyos ng mga Israelita, na gumawa ng gayong mga kababalaghan para sa kanila at ginawa silang kakilabutan sa kanilang mga kaaway. Dinala nila ang kaban ng Diyos sa Asdod at inilagay ito sa isang napakagandang templo, na ginawa bilang parangal sa kanilang pinakatanyag na Diyos na si Dagon, at inilagay ito sa tabi ng kanilang Diyos. Sa umaga ang mga pari ng mga Diyos na ito ay pumasok sa templo, at sila ay natakot nang makita si Dagon na nakasubsob sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon. Itinaas nila si Dagon at inilagay sa dati niyang posisyon. Naisip nila na baka aksidente siyang nahulog. Ngunit kinaumagahan ay nasumpungan nila siyang nakasubsob sa lupa gaya ng dati, at ang ulo ni Dagon at ang kanyang dalawang kamay ay naputol. Ang mga anghel ng Diyos, na laging sumama sa arka, ay nagpatira pa sa walang kabuluhang Diyos na Diyos-Diyosan at pagkatapos ay pinutol ito, upang ipakita na ang Diyos, ang buhay na Diyos, ay higit sa lahat ng mga Diyos, at nasa harap niya ang bawat pag-anong Diyos ay parang wala. Ang mga pagano ay nagtataglay ng malaking paggalang sa kanilang Diyos, si Dagon, at nang masumpungan nila itong wasak na putol-putol at nakahiga sa harap ng kaban ng Diyos, sila ay nalungkot at itinuring itong isang napakasamang tanda sa mga Filisteo. Ipinaliwanag nila na ang mga Filisteo at ang lahat ng kanilang mga Diyos ay masusupol at mawawasak ng mga Hebreo, at ang Diyos ng mga Hebreo ay magiging mas dakila at mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng mga Diyos. Inalis nila ang kaban ng Diyos mula sa kanilang idolo na templo at inilagay ito ng mag-isa. Ang kaban ng Diyos ay iniingatan ng mga Filisteo ng 7 buwan. Nadaig nila ang mga Israelita at kinuha ang kaban ng Diyos, kung saan inaakala nilang naglalaman ang kanilang kapangyarihan, at inisip na sila ay magiging ligtas at wala ng takot sa mga hukbo ng Israel. Ngunit sa gitna ng kanilang kagalakan sa kanilang tagumpay ay isang panaghoy ang narinig sa buong lupain, at ang dahilan ay sa kalaunan ay ibinilang sa kaban ng Diyos.
Ito ay dinala sa iba't ibang dako sa kakilakilabot, at ang pagkawasak mula sa Diyos ay sumunod sa landas nito, hanggang sa ang mga Filisteo ay lubhang nalilito na malaman kung ano ang gagawin dito. Ang mga anghel, na kasama nito, ay nag-ingat dito sa lahat ng kapahamakan. At ang mga Filisteo ay hindi nang ahas na buksan ang kaban, sapagkat ang kanilang Diyos na si Dagon ay nakatagpo ng isang kapalaran na sila ay natakot na hawakan ito, o malapitan sila. Ipinatawag nila ang mga saserdote at ang mga manghuhula, at tinanong sila kung ano ang kanilang gagawin sa kaban ng Diyos. Pinayuhan nila sila na ibalik ito sa mga taong kinauukulan, at magpadala kasama nito ng isang mamahaling handog para sa pagkakasala, na kung malugod na tanggapin ng Diyos, sila ay gagaling. Dapat din nilang maunawaan na ang kamay ng Diyos ay nasa kanila dahil kinuha nila ang kanyang kaban, na pag-aari lamang ng Israel. Bumalik sa Israel, ang ilan ay hindi pabor dito. Masyadong nakakahiya na ibalik ang kaban, at hinimok nila na walang sinuman sa mga Filisteo ang maglalakas loob na ipagsapalaran ang kanyang buhay upang dalhin ang kaban ng Diyos ng Israel, na nagdulot ng gayong kamatayan sa kanila. Ang kanilang mga tagapayo ay nakiusap sa mga tao na huwag patigasin ang kanilang mga puso, gaya ng ginawa ng mga Ehipsyo at Faraon, at magpasapit pa sa kanila ng mas malalaking paghihirap at mga salot. At habang silang lahat ay natatakot na kunin ang kaban ng Diyos, pinayuhan nila sila, na sinasabi, "Ngayon nga, gumawa ka ng isang bagong kariton, at kumuha ka ng dalawang gatas na baka, na walang pamatok, at itali ang mga baka sa karo, at dalhin mo sa kanila ang kanilang mga guya, at kunin mo ang kaban ng Panginoon, at ilagay sa karo, at ilagay ang mga hiyas na ginto, na inyong ibinabalik sa kanya bilang handog dahil sa pagkakasala, sa isang kaban sa tabi niyaan, at ipaalam ito, upang ito ay umalis. At tingnan mo, kung umahan sa daan ang kanyang sariling hangganan hanggang sa Beth Semes, ay ginawa niya sa atin itong malaking kasamaan, ngunit kung hindi, malalaman natin na hindi ang kanyang kamay ang sumakit sa atin, ito'y isang pagkakataon, nangyari sa atin yan." At ginawa ng mga lalaki ang gayon, at kumuha ng dalawang gatas na baka, at itinali sa karo, at kinulong ang kanilang mga guya sa bahay. At ang mga baka ay lumakad ng matuwid na daan sa daan ng Beth Semes, at lumakad sa lansangan, na humahagulgol habang sila ay yumayaon, at hindi lumiko sa kanan o sa kaliwa. Alam ng mga Filisteo na ang mga baka ay hindi mahikayat na iwanan ang kanilang mga anak na guya sa bahay maliban kung sila ay hinihimok ng ilang di nakikitang kapangyarihan. Ang mga baka ay dumiretso sa Beth Shemesh, humihiyaw para sa kanilang mga guya, ngunit diretsyong lumalayo sa kanila.
Sinundan ng mga Panginoon ng mga Filisteo ang kaban hanggang sa hangganan ng Beth Semes. Hindi sila nang ahas na ipagkatiwala ng buo ang sagradong kaban sa mga baka. Nangangamba sila na kung may nangyaring masama rito, mas malalaking kalamidad ang darating sa kanila. Hindi nila alam na sinamahan ng mga anghel ng Diyos ang arka at pinatnubayan ang mga baka sa kanilang landas patungo sa kinaroroonan nito. Pinaparusahan ang presumption. Ang mga tao ng Beth Semes ay umaani sa parang, at nang kanilang makita ang kaban ng Diyos sa ibabaw ng kariton, na hinihila ng mga baka, sila ay labis na nagalak. Alam nila na ito ay gawain ng Diyos. Hinila ng mga baka ang kariton na naglalaman ng kaban sa isang malaking bato, at tumindig sa kanilang sarili. Ibinaba ng mga Levita ang kaban ng Panginoon at ang handog ng mga Filisteo, at kanilang inihandog ang karo at ang mga baka na nagdadala ng sagradong kaban, at ang handog ng mga Filisteo, sa Diyos bilang isang handog na susunugan. Ang mga Panginoon ng mga Filisteo ay bumalik sa Ekron, at ang salot ay tumigil. Ang mga lalaki ng Beth Shemesh ay interesadong malaman kung anong dakilang kapangyarihan ang maaaring nasa kaban na iyon, na naging dahilan upang maisagawa nito ang gayong kamangha-manghang mga bagay. Itinuring nila ang kaban na nag-iisa bilang napakalakas, at hindi kinikilala ang kapangyarihan sa Diyos. Walang sinuman maliban sa mga taong sagradong itinalaga para sa layuning makatingin sa arka, na inalis ang mga saplot nito, nang hindi napatay, sapagkat ito ay parang tumitingin sa Diyos mismo. At habang binibigyang kasiyahan ng mga tao ang kanilang pag-uusisa at binuksan ang kaban upang tingnan ang mga sagradong lugar nito, na hindi nang ahas gawin ng mga pag-anong sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang mga anghel na dumadalaw sa kaban ay pumatay ng higit sa 50,000 ng mga tao. At ang mga tao sa Beth Semes ay natakot sa kaban, at kanilang sinabi, "Sino ang makatatayo sa harap nitong banal na Panginoong Diyos? At kanino siya aahon mula sa atin?" At sila'y nagsugo ng mga sugo sa mga nananahan sa Kiriath Jearim, na nagsasabi, "Ibinalik ng mga Filisteo ang kaban ng Panginoon, bumaba ka, at dalhin mo ito sa iyo." Dinala ng mga tao ng Kiriath Jearim ang kaban ng Panginoon sa bahay ni Abinadab at pinabanal ang kanyang anak upang ingatan ito. Sa loob ng 20 taon ng mga Hebreo ay nasa kapangyarihan ng mga Filisteo, at sila ay lubos na nagpakumbaba at nagsisi sa kanilang mga kasalanan, at si Samuel ay namamagitan para sa kanila, at ang Diyos ay muling naawa sa kanila. At ang mga Filisteo ay nakipagdigma sa kanila, at ang Panginoon ay muling gumawa sa isang himala para sa Israel, at kanilang natalo ang kanilang mga kaaway. Ang kaban ay nanatili sa bahay ni Abinadab hanggang sa ginawang hari si David. At kanyang tinipon ang lahat ng mga piling lalaki ng Israel, na 30,000, at yumaon upang iahon ang kaban ng Diyos.
Inilagay nila ang kaban sa isang bagong kariton at inilabas sa bahay ni Abinadab. Si Uza at Aho, na mga anak ni Abinadab, ang nagmaneho ng karo. Si David at ang buong sambahayan ni Israel ay tumugtog sa harap ng Panginoon sa lahat ng uri ng mga instrumentong pangmusika. At nang sila'y dumating sa giikan ni Nachon, iniunat ni Uza ang kanyang kamay sa kaban ng Diyos, at hinawakan, sapagkat niyanig ito ng mga baka. At ang galit ng Panginoon ay nagningas laban kay Uza, at sinaktan siya ng Diyos doon dahil sa kanyang kamalian, at doon siya namatay sa tabi ng kaban ng Diyos. Nagalit si Uza sa mga baka, dahil natisod sila. Siya ay nagpakita ng isang hayagang kawalan ng tiwala sa Diyos, na para bang siya na nagdala ng kaban mula sa lupain ng mga Filisteo ay hindi kayang pangalagaan ito. Sinaktan ng mga anghel na dumalo sa kaban si Uza dahil sa pag-aakalang walang pasensya na ilagay ang kanyang kamay sa kaban ng Diyos. At si David ay natakot sa Panginoon ng araw na yaon, at nagsabi, "Paano darating sa akin ang kaban ng Panginoon?" Sa gayo'y hindi inalis ni David ang kaban ng Panginoon sa kanya sa bayan ni David, kundi iniwan ito ni David sa bahay ni Obed-Edom na Gityo. Alam ni David na siya ay isang makasalanang tao, at siya ay natakot na, tulad ni Uza, siya ay sa ilang paraan ay maging mapangahas at tumawag ng galit ng Diyos sa kanyang sarili. At ang kaban ng Panginoon ay nananatili sa bahay ni Obed-Edom na Gityo sa 3 buwan, at pinagpala ng Panginoon si Obed-Edom, at ang buong sangbahayan niya. Ituturo ng Diyos sa kanyang mga tao na, habang ang kanyang kaban ay isang kakilakilabot at kamatayan sa mga lumabag sa kanyang mga utos na nakapaloob dito, ito rin ay isang pagpapala at lakas sa mga masunurin sa kanyang mga utos. Nang mabalitaan ni David na ang sangbahayan ni Obed-Edom ay lubos na pinagpala, at ang lahat na kanyang napagtagumpayan, dahil sa kaban ng Diyos, ay totoong nanabik siyang dalhin iyon sa kanyang sariling bayan. Ngunit bago nang ahas si David na ilipat ang sagradong kaban, pinabanal niya ang kanyang sarili sa Diyos at iniutos din na ang lahat ng mga tao na may pinakamataas na autoridad sa kaharian ay dapat na iwasan ang kanilang sarili mula sa lahat ng makamundong gawain, at lahat ng bagay na makagambala sa kanilang isipan mula sa sagradong debosyon. Kaya dapat nilang pakabanalan ang kanilang sarili para sa layunin ng pagdadala ng sagradong kaban sa lungsod ni David. Sa gayo'y yumaon si David at dinala ang kaban ng Diyos mula sa bahay ni Obed-Edom sa bayan ni David na may kagalakan. At kanilang ipinasok ang kaban ng Panginoon, at inilagay sa kanyang dako, sa gitna ng tabernakulo na itinayo ni David para doon, at naghandog si David ng mga handog na susunugan at mga handog tungkol sa kapayapaan sa harap ng Panginoon. Sa templo ni Solomon. Nang matapos ni Solomon ang pagtatayo ng templo ay tinipon niya ang mga matatanda ng Israel at ang mga pinakamaimpluwensyang tao sa mga tao, upang iahon ang kaban ng tipan ng Panginoon mula sa lungsod ni David. Inialay ng mga lalaking ito ang kanilang sarili sa Diyos at, nang may dakilang kataimtiman at pagpipitagan, ay sumama sa mga pari na nagdadala ng kaban.
At kanilang iniahon ang kaban ng Panginoon, at ang tabernakulo ng kapisanan, at ang lahat ng mga banal na kasangkapan na nasa tabernakulo, sa makatuwid bagay yaong mga iniahon ng mga saserdote at mga Levita. At ang Haring Salomon, at ang buong kapisanan ng Israel, na nanggapisan sa kanya, ay kasama niya sa harap ng kaban, na naghahain ng mga tupa at mga baka, na hindi masasabi o mabibilang dahil sa karamihan. Si Solomon ay sumunod sa halimbawa ng kanyang amang si David. Bawat anim na hakbang ay isinakripisyo niya. Sa pag-awit at may musika at dakilang seremonya, pinasok ng mga saserdote ang kaban ng tipan ng Panginoon sa kanyang dako, sa sanggunian ng bahay, sa kabanal-banalang dako, sa ilalim ng mga pakpak ng mga kerubin. Sapagkat ang mga kerubin ay nakabuka ang kanilang dalawang pakpak sa ibabaw ng dako ng kaban, at ang mga kerubin ay nakatikip sa kaban at sa mga pinggan niyaon sa itaas. Isang napakagandang santuario ang ginawa, ayon sa huwara na ipinakita kay Moises sa bundok at pagkatapos ay iniharap ng Panginoon kay David. Ang santuario sa lupa ay ginawang parang makalangit. Bilang karagdagan sa mga kerubin sa tuktok ng kaban, gumawa si Solomon ng dalawa pang anghel na may mas malaking sukat, na nakatayo sa bawat dulo ng kaban, na kumakatawan sa mga makalangit na anghel na laging nagbabantay sa batas ng Diyos. Imposibleng ilarawan ang kagandahan at kariligan ng tabernakulo na ito. Doon, gaya ng sa tabernakulo, ang sagradong kaban ay dinadala sa solemna, mapitagang kaayusan, at inilagay sa lugar nito sa ilalim ng mga pakpak ng dalawang maringal na kerubin na nakatayo sa sahig. Pinagsama ng sagradong koro ang kanilang mga tinig sa lahat ng uri ng mga instrumentong pangmusika, bilang papuri sa Diyos. At habang ang mga tinig, na kayo ng mga instrumento ng musika, ay umalingawngaw sa templo at dinadala sa himpapawid sa Jerusalem, ang ulap ng kaluwalhatian ng Diyos ay umani sa bahay, gaya ng dati nitong pinupuno ang tabernakulo. At nangyari, nang ang mga saserdote ay lumabas sa dakong banal, na napuno ng ulap ang bahay ng Panginoon, na anupat ang mga saserdote ay hindi makatayo upang mangasiwa dahil sa ulap, sapagkat napuno ng kaluwalhatian ng Panginoon ang bahay ng Panginoon. Si Haring Solomon ay nakatayo sa isang tansong plantsa sa harap ng altar at binasbasan ang mga tao. Pagkatapos ay lumuhad siya at, habang nakataas ang kanyang mga kamay, nagbuhos ng taimtim at taimtim na panalangin sa Diyos habang ang kongregasyon ay nakayuko na ang kanilang mga mukha sa lupa. Matapos tapusin ni Solomon ang kanyang panalangin, isang mahimalang apoy ang dumating mula sa langit at tinupok ang hain. Dahil sa mga kasalanan ng Israel, ang kapahamakan na sinabi ng Diyos ay darating sa templo kung ang kanyang mga tao ay humiwalay sa kanya ay natupad ilang daang taon pagkatapos itayo ang templo. Ipinangako ng Diyos kay Solomon, kung mananatili siyang tapat, at susundin ng kanyang mga tao ang lahat ng kanyang mga utos, na ang maluwalhating templong iyon ay tatayo magpakailanman sa lahat ng kaningningan nito, bilang isang katibayan ng kasaganaan at matataas na mga pagpapala na nasa Israel dahil sa kanilang pagsunod.
Ang pagkabihag ng Israel. Dahil sa Israel paglabag sa mga utos ng Diyos at sa kanilang masasamang gawa, pinahintulutan sila ng Diyos na mapunta sa pagkabihag, upang magpakumbaba at parusahan sila. Bago nawasak ang templo, ipinaalam ng Diyos sa ilan sa kanyang tapat na mga lingkod ang kapalaran ng templo, na siyang pagmamalaki ng Israel, at itinuturing nilang may pagsamba sa Diyos-Diyosan, habang sila ay nagkakasala laban sa Diyos. Ipinahayag din niya sa kanila ang pagkabihag ng Israel. Ang mga matuwid na lalaking ito, bago ang pagkawasak ng templo, ay inalis ang sagradong kaban na naglalaman ng mga tapyas na bato, at taglay ang pagluluksa at kalungkutan na itinago ito sa isang yungib kung saan ito ay ikukubli sa mga tao ng Israel dahil sa kanilang mga kasalanan, at upang hindi na maibalik sa kanila. Nakatago pa ang sagradong kaban na iyon. Ito ay hindi kailanman nabalisa mula nang ito ay ilihim. Dito nagtatapos ang Kabanata 24. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel Renilab TV. Maraming salamat po.